Gipaak ba nas lamok diha, anak? Gipaak ba nas lamok diha akong BTS, anak? Hala, unsa ron? Hala. Unsa ron? Hala. Murag langgam ron, anak. Murag langgam ron, anak. Murag langgam ron, anak. Nas kisame, anak, ug nas atop, anak. Upakatugpa ang mga langgam, anak. Hala. Yan, say good evening to your viewers. Bless Mama. Taga Santo Iho. Bless, O Lord. Yan po si Papi, guys. Ang ganda po ng kanyang ano. Ang ganda po ng buntot ni Papi, guys. Yan, nagmamahal po palagi si Papi sa akin. Yan, ginagamot po niya ang ano, ang aking kagat ng lamok, guys. Yan. Diyan banda, mga palangga, mayroong kagat ng lamok. Ginagamot po ni Papi, guys. Yan po. Thank you, anak. Hala, oy. Ka-very good, oy. Thank you, Papi ko. <laughs> Kabuutan sa akong anak. Oy, gwapo pagyud. Hala, oy, kagwapo, oy. Say good evening. Lalim, tambali akong BTS, anak. Gipaak ginas lamok, anak, oy. Kanindot sa buntot ni Papi. Nagsize akong BTS. Buyage. Nitago ng bata. Ayaw tago, anak. Yan po si Papi, guys. Nandito po sa sahig pa rin, mga palangga. Ganahan siya diri sa semento, guys, kay bugnaw. So yan, naa ra po ko diri, mga palangga. Yung kagat ng lamok, guys, eh, ginagamot po ni Papi ito sa aking paa. So napakabait at napakalahani ni Papi, guys. Yan, good evening, good evening everyone. Happy Friday. Yan. Tomorrow is Saturday na, guys. <laughs> Wala na namang klase. Good evening! Update ni Papi ngayong gabi. Nandito po siya sa semento nakahiga, guys. Kasi malamig po dito ang semento. So, yan. Thank you for always watching. Bugnaw ang semento, nak, no? Mag-live na ros mama ron taod-taod, anak. Matog, ingna lang kog matog na ka, anak, ha, kay balhin na sa kwarto, anak, ha. Papi, ha. Hala, saron, anak. Hala. Saron, anak.
Ingna lang ko, anak, ha. Ting taring tating tating ang pangga ala gilab pagid akong kamot sa akong anak. Grabe og love na noon ani oy. Ala, ala, ala. Langas kay motor ni Agi, anak, kun ako'y nabati, anak. Musamot gid ang kasakit sa akong ngipon ani, anak, langas kay mga motor, anak. Ayaw, anak, dirty na, anak. Ayaw ana, anak. Papi, dirty na, bibi. Di pwede ang bata magkuan-kuan sa simento, ha. Dirty na, anak, ha. Patuo ni mama. Gwapo ba kina ang bata? Madaot ang kagwapo ni Papi. Laid. Oh, lo ka paraygon sa bibi. <laughs> Paraygona naman ani akong bata na hinuon. O di naman matabang ka paraygon ani oy. Mura no nig tinuod nga bata ni mama na hinuon. Gupuha oy. Hala kagwapo. Lantingog ang tigulo na. Hala, ay gupuhas bata ni mama oy. Di naman matabang kagwapo oy. <laughs> Bless mama again. Taga Santo. Good night, anak. Mag-say good night kasi imong viewers, please. Na hello guys, good night. Sweet dreams. Matutulog na po si Papi ngayon. Kasi tapos na po siyang naghapunan, guys. Patungo na po itong matutulog ang aking anak na paraygon. <laughs> Sus! Sus ka paraygon ganing bata mo rin tinuod nga anak nako eh. Sus! Bright pagid kaayo. Humana ni magtambal akong BTS, anak. Ha, humana ni magtambal, anak. Ayan, mag-say thank you ka, mag-say bye-bye kasi yung viewers. Ayan, thank you for watching, guys. Have a fruitful Friday to all of us. Bye-bye.